Taong 2006, nasa rurok ng tagumpay ang Espanya. Ang ekonomiya ay nakakaranas ng kamangha-manghang, kung saan ang kita kada tao ay higit pa sa dumoble sa loob lamang ng 6 na taon. Hinula ng mga ekonomistang Aleman na sa 5 taon, malalampasan ng Espanya ang Alemanya sa kita kada tao at magiging pangunahing kapangyarihan sa Europa. Ang ilang rehiyon ng bansa ay nakakamit na ang ganap na empleyo at nagpasa ang gobyerno ng mga batas upang gawing kapaki-pakinabang ang mga kondisyon sa trabaho. Pinalalakas ng paniniwala sa paglago ng bansa ang pag-unlad. Kaya nais ng lahat makisali. Binuksan ng Eurozone ang internasyonal na pamumuhunan gamit ang iisang pera. At ang pinakamainam na paraan para makinabang sa tagumpay ng Espanya ay ang mamuhunan dito mismo. Ang pagbili ng beach house sa Marbella o studio sa Madrid ay di lang luho, kundi matalinong pamumuhunan na pwede ring pang-enjoy sa araw. Ang mga ahente ng real estate ay may maraming negosyo kaya naging mga sikat at ang mga manggagawa ay sobrang in-demand para magtayo ng sapat na mga bahay, kaya di nakakapagtaka na makakakita ng tubero na nagmamaneho ng Bentley. Naging self-fulfilling prophecy ito dahil habang dumarami ang pera at utang ng tao para makapasok sa Spanish real estate, lumaki ang demand sa konstruksyon, gumanda ang gross domestic product, at lalong naging kaakit-akit ang bansa sa mga investor. Di naman talaga. At ang mga ekonomikong dagok ng global financial crisis at ng Eurozone crisis ay mabilis na nagtapos sa party na pinondohan ng utang. At ngayon, mas mahirap pa rin ang ekonomiya kaysa noong 2007. Mataas pa rin ang antas ng kawalan ng trabaho, nananatiling matamlay ang ekonomiya. Patuloy pa ring nahihirapan ang bansa sa utang. At di naging mas abot kaya para sa karaniwang tao ang pabahay na ugat ng lahat ng kaguluhang ito. Ang Espanya ay isa sa mga kinatatakutang ekonomiya sa mundo dahil kahit tila nakatakda itong mabigo noong unang bahagi ng 2000, mas kaunti noon ang utang ng bansa kaysa malalaking bansa ngayon. Kung ang Espanya ay isang babala, marahil ay mahalagang tanungin kung may natutunan ba tayo. Ano ang dahilan ng mabilis na paglago ng ekonomiya ng Espanya? Bakit ito bumagsak? At bakit nanatiling mababa? May mga ekonomiya ba ngayon na mas delikado kaysa sa Espanya noong taong 2007? Maraming dapat talakayin sa kasaysayan ng pananalapi ng Espanya, mula sa labis na paggamit ng ginto noong kolonisasyon, di pagsali sa United States Marshall Plan, at maagang liberalisasyon. Pero para maintindihan ang krisis ng bansa, mas mabuting magsimula tayo sa kwento ng tagumpay nito na nagsimula noong dekada 90. Noon, mataas ang antas ng kawalan ng trabaho. Gumawa ng hakbang ang pamahalaang Espanyol para makakuha ng mas kapaki-pakinabang na posisyon sa globalisadong mundo. Kaya napagpasyahan nilang sumali sa European Economic Community o European Economic Community. Ang binhi na itinanim noong isang 1986 ay hindi agad nagbunga dahil ang gross domestic product per capita ng Espanya ay nanatili lang sa 72% ng European Economic Community average. Gayunpaman, matapos malampasan ang pandaigdigang resesyon, matagumpay na napababa ng pamahalaan ang implasyon at nagawang maglaan ng sapat na budget upang bumaba ang antas ng kawalan ng trabaho. Kasabay ng pagbabagong ito, isinama ang European Economic Community sa unang haligi ng bagong European Union noong 1993, kaya naging isa ang Espanya sa unang gumamit ng euro. Tulad ng karaniwan sa malalaking desisyong geopolitikal gaya ng pagpapalit ng pera ng bansa at pagsali sa pandaigdigang samahan, may kaakibat itong mga gastos at benepisyo. Kung ang ekonomiya ay malaya, mas may kalayaan ito, lalo na sa pananalapi. Kung kailangang pababain ang halaga ng pera para mapalakas ang pag-export at mapaliit ang trade deficit, ang pagkakaroon ng gobyernong kayang gawin ito ng mag-isa ay makakapagpadali ng proseso bago lumalala ang sitwasyon. Kapag kinokontrol nila ang interest rates para sa implasyon, utang, o unemployment, nasa bansa pa rin ang kapangyarihan. Maraming benepisyo ang dulot ng mas pinagsamang modelo ng ekonomiya, lalo na sa mga bansang magkakasama sa iisang kontinente. Ang paggamit ng iisang pera tulad ng euro ay nagpapadali ng kalakalan sa mga karatig bansa dahil mas madali ang paghahambing ng presyo at natutulungan ang mga negosyo at mamimili na makahanap ng pinakamurang presyo. Dagdag pa, kadalasan mas malakas ang isang pera, lalo na kumpara sa dating Spanish peseta. Dahil sa malawak na network ng mga bansang nagpapanatili ng halaga ng pera, mas madali ang bayad sa inaangkat at mas mura ang utang. Pero depende sa pamamahala, maaari itong magdulot ng negatibong epekto. Paano naging bahagi ito sa pagsisimula ng Spanish bubble? Paano lumago ang bansang ito? At napaniwala ang marami na magiging bagong superpower ito ng Eurozone? Sabi ng maraming ekonomista, nagsimula ang malaking pagbabago noong 1998. Dahil sa pagtaas ng imigrasyon noong taong iyon, mas naging interesado ang Espanya sa merkado ng pabahay. Dahil sa dagsa ng mga bagong tao na handang maging mamamayan, nagsimulang tumaas ang focus sa pagtatayo ng mga komportableng tirahan. Itinuring ng pamahalaang Espanyol na positibong pag-unlad ito dahil maraming manggagawa ang kailangan sa konstruksyon. Isa itong trabaho na maaaring magpanatili ng mga mamamayan sa trabaho ng matagal. At dahil sa di magandang kasaysayan ng kawalan ng trabaho sa Espanya, makatuwiran kung bakit nagsimulang isipin ng Espanya na maaaring ito ang pangmatagalang solusyon sa matitigas na antas ng kawalan ng trabaho. Sa kasagsagan ng boom sa konstruksyon, makakakita ka ng mga historikal na tala ng mga manggagawa na Nagmamaneho ng mga mamahaling sasakyan dahil sa sobrang taas ng pangangailangan sa kanilang trabaho. Ang nagsilbing gatong sa boom na ito ay ang euro. Dito na pumapasok ang murang pautang. Dahil sa mababang interest rates ng mga bangko sa Espanya at ang euro na nagpasigla ng transaksyon at nagbaba ng currency risk, naging kitaan ang merkado ng ari-arian para sa mga gustong kumita. Pabor na talaga sa Espanya ang interes sa pagpapatayo ng mga bahay. Pero nang ipasok ang euro, naging mas ang pag-unlad. Wala ring pananaw ang mga dayuhan at lokal na mamumuhunan na pabor ang gobyerno ng Espanya sa tax breaks sa real estate. Dahil sa mga polisiyang ito, bumaba ang gastos sa pagmamay-ari at naging kaakit-akit na oportunidad sa pamumuhunan ang bansa. Walang buwis sa imputed rents, sa capital gains, may deduksyon sa mortgage interest, at dati sa Espanya, pwede ring ibawas sa personal income tax ang bayad sa principal. Kasama ang modelo ng paglago ng ekonomiya na inuuna ang konstruksyon, umabot sa nakakagulat na taas ang pangungutang ng mga Espanyol sa merkado ng real estate. Bakit hindi napansin ng pamahalaan ng Espanya at ng mga pandaigdigang mamumuhunan ang mga senyales ng paparating na problema? Mabilis tumaas ang utang at malinaw sa nakaraan na may problemang ipinapakita ang mga ekonomikong palatandaan. Mahalagang maunawaan na tinitingnan ito ngayon sa pananaw pagkatapos ng krisis. Tulad ng tingin ng mga eksperto kay Bernie Madoff bilang salamangkero ng Wall Street, ngayon lang nila sinabing dapat naging mas matalino sila. Mayroon pang mahahalagang isyung nakatago tulad ng kakaibang pamamalakad ng gobyerno. Opisyal na teorya ay fiscal decentralization, ang paglilipat ng kita at paggastos mula sentral na pamahalaan sa autoridad. Walang papel ang pamahalaan ng Espanya sa pangungutang. Di tulad ng ibang European Union bansa. Napakababa ng utang ng Espanya dahil karamihan sa mga datos pang-ekonomiya ay tumitingin sa sentral na pamahalaan at di isinasaalang-alang ang mga sangay ng pamahalaang panlalawigan. Bilang pagsisikap na tiyakin ang autonomiya ng mga rehiyon, nagtatag ang pamahalaan ng Espanya ng isang konstitusyon na nagtataguyod ng administratibong paghahati. Binubuo ang bansa ng 17 autonomong rehiyon, kabilang ang Canary Islands sa Atlantiko, Balearic Islands sa Mediterranean, at dalawang autonomong lungsod sa Hilagang Aprika. Ang mga construction firm, mamumuhunan at karaniwang tao ang nangungutang, pero di malinaw kung sino ang nagpapautang. Dito pumapasok ang rehiyonal na autonomiya. Sa Espanya, ang buwis, gastusin sa kalusugan, at pondo sa edukasyon ay pinamamahalaan ng mga autonomong rehiyon. Bukod pa rito, bago ang krisis noong 2008, May humigit kumulang 45 na iba't ibang regional na savings bank na kilala bilang Cajas de Ahorros. Marami sa kanila ay nag-invest sa real estate. Ang pagkakahiwalay na ito ay isa lamang sa marami na nagbigay daan sa Espanya na magulat ng budget surplus. At hindi ito napansin ng mundo. Dahil sa pagiging European Union member, nabawasan ang legal na hadlang sa pamumuhunan kaya dumagsa ang investments mula sa mayayamang bansang gaya ng Alemanya, United Kingdom at Pransya. Ang ganitong sunod-sunod na pangyayari ang nagpasimula ng matinding pag-usbong ng konstruksyon na nagmukhang maganda ang ekonomiya ng bansa, na siyang nagpasigla pa lalo sa mga mamumuhunan tungkol sa paglago ng ekonomiya, kaya mas marami pa silang ipinuhunan na lalong nagpaganda sa itsura ng ekonomiya ng bansa. Lampas 12.5% ng manggagawa sa Espanya ay nasa konstruksyon. Ang Espanya ay nakalikha ng mahigit kalahati ng bagong trabaho sa European Union at nagtayo ng maraming bahay kaysa sa Alemanya, Pransya at United Kingdom. Nagsimulang sumabog ang kredito at tumaas ng 71% ang presyo ng mga bahay sa 5 taon mula 2003 hanggang 2008. Sa maliit na paraan, inasahan ng Espanya ang posibleng pagbagsak. Pagkapasok sa Eurozone, bumuo ang pamahalaan ng Espanya ng grupo na katuwang ang mga bangko sa pag-ipon ng pondo para sa mga posibleng di mabayarang utang. Di ito normal sa kanluran at ayon sa tala, nagtabi sila ng 35 bilyong euro. Hindi ito sapat para iligtas ang bansa. Kaya ano nga ba ang mga pangunahing isyu dito? Ano ba talaga ang dahilan ng pagbagsak ng lahat? Tulad ng sa magandang relasyon, mahalaga ang komunikasyon. Ang imigrasyon ang isa sa dahilan ng pag-usbong ng pabahay at dahilan din kung bakit maraming tao ang agad na pinapasok sa mga proyektong konstruksyon. Lumabas na sumobra ang Espanya sa kanilang tantiya kung ilang bahay talaga ang kailangan. At medyo maliit pa nga ang pagkakasabi niyan. Kung ilalagay sa perspektibo, pagsapit ng 2006, nakapagtayo na ang bansa ng mahigit 800,000 bahay. Lahat ito para tirhan ng humigit kumulang 200,000 pamilya. May mga lumahok sa Spanish housing bubble na pinili na lang magsinungaling. Sa isang papel na inilathala nina Jose Maria Rea at Jose Garcia Moldova, pinag-aralan nila ang kalikasan ng Spanish mortgage system upang maunawaan ang presyo ng mga bahay. Sinuri nila ito gamit ang loan-to-value ratio. Kinukwenta ang ratio gamit ang halaga ng mortgage at bahay. Mukhang simple pero nagkaproblema. Lumala ang di pagkakatugma dahil ang halaga ay itinakda ng mga tagalabas na speculator at appraisal company. Ang trabaho nila ay magbigay ng presyo para sa mga bahay ayon sa isang set na katangian. Ayon sa Bangko ng Espanya, ang loan-to-value ratio na 80% pababa ay magandang mortgage dahil bayad na ang 20% ng bahay. Pag mas malapit ang loan-to-value ratio sa 100%, mas mapanganib ang mortgage at mas mataas ang posibilidad na di mabayaran ang utang. Kung ang mortgage ng bangko ay lampas 80% loan-to-value ratio, Malamang di ito tatanggapin ng Bangko ng Espanya. Dito nadiskubre ni Rhea at Moldova ang isang bagay. Nakabigay ang mga bangko ng mga mortgage na labag sa patakaran. At ito ang paraan ng kanilang paulit-ulit na paggawa nito. Kung napansin ng isang financial worker na ang isang pamilya ay may loan-to-value ratio na malapit o katumbas ng 100%, tatawagan lang nila ang appraisal company at babaguhin ang presyo ng bahay. Kaya't mas mababa ang loan-to-value ratio ng bahay. Sabi ng mga investigador, tinaasan ng appraisal company ang presyo ng bahay kaya nakapagbigay ng mortgage ang bangko. Masaya ang bumibili sa bagong bahay at hindi namalayan ng bangkong Espanyol ang nangyari. Ang pinakamapanganib na pagkakamali ng isang regional bank o Caja ay ang pagbibigay ng mortgage sa kliyenteng kulang sa seguridad gamit ang overvalued real estate na minanipula ng mga appraiser at institusyong pinansyal na hindi na inisip ang posibleng epekto. At sa 80% ng populasyon ng Espanya na may sariling bahay, parang isang katuparan ng pangarap ang lahat ng ito. Iyon ay hanggang sa tuluyang pumutok ang bula. Dahil sa maling datos at panlilinlang, biglang bumagsak ang lahat. Pagbagsak ng merkado ng pabahay, umabot sa halos 50% ng gross domestic product ng Espanya ang utang sa real estate. Maraming pamilya ang di na kayang bayaran ang utang, kaya hirap na rin ang mga bangko na makabawi. Biglang natigil ang daloy ng kredito. Maraming spekulatibong developer noon ang nag-iwan ng di nababayarang utang. Ang 35 bilyong euro ay di nakatulong. Madaling makita na katawa-tawa ito sa nakaraan. Pero mas malala pa ang kalagayan ng ibang bansa ngayon at nahulog din sa bitag ng pag-aakalang di ito mangyayari sa kanila. Halimbawa sa Australia, mas mataas ang household debt kumpara sa gross domestic product kaysa sa Spain bago ang krisis. Umabot ito ng 116.6% na porsyento ng nominal gross domestic product noong Marso 2023. Samantalang pinakamataas na 85% lang ang naabot ng Spain. Ang pagtaas ng household debt to income ratio sa Australia ay mas kapansin-pansin kaysa sa karamihan ng ibang mga bansa mula sa ibabang kalahati ng distribusyon sa mga maunlad na ekonomiya noong huling bahagi ng dekada 80 hanggang sa maging kabilang sa pinakamataas na bahagi pagsapit ng 2018. Nariyan din ang parehong mahahalagang babala tulad ng mapagbigay ng mga patakaran sa buwis para sa pamumuhunan sa real estate, mga bangko na handang magbulag-bulagan para lang maisara ay ang isang kasunduan, spekulatibong pagkahumaling na pinalala ng migrasyon, at ang labis na kumpiyansa na dahil lang maganda ang ating mga dalampasigan, dapat ay 15 beses ng pambansang kita ang halaga ng ating mga tahanan. Narito ang Canada. Pagsapit ng 2023, umabot sa 104% ang household debt to gross domestic product ratio ng Canada. Mas mataas kaysa Espanya. Nariyan din ang parehong mga kwento sa maraming makabagong ekonomiya.
na mas malaki pa ang kinikita ng mga manggagawa kaysa sa mga professional na mas mataas ang pinag-aralan, at ang mga ahente ng real estate ay nagkakaroon pa ng sarili nilang mga palabas sa telebisyon. Ang pagtaas ng presyo ng bahay sa Espanya noong early 2000s ay tila konserbatibo kumpara sa pagtaas ng presyo sa mga ekonomiyang ito sa nakaraang 5 taon. At kahit gaano kagandang sabihin na naging maayos ang lahat para sa Espanya, ang totoo ay patuloy pa rin itong humaharap sa mga epekto ng krisis na ito, halos 2 dekada na ang lumipas. Sa simula, ginawa ng Espanya ang karaniwang ginagawa ng maraming bansa kapag sinusubukan nilang buhayin ang kanilang ekonomiya. Sa madaling salita, kapag nagdududa, gumastos ka lang. Mas malaki ang ginastos nila sa stimulus kumpara sa alinmang bansa sa Europa, base sa porsyento ng gross domestic product. Siguradong naging pangunahing balita ito ng ilang taon kung hindi lang naagaw ng Gresya ang atensyon dahil sa sarili nitong krisis sa pananalapi. Para sa Gresya, noong 2009, ibinunyag ng bagong gobyerno na mas mataas pa pala ang fiscal deficit ng Gresya kaysa sa inaakala ng lahat. Nagsimulang mawalan ng tiwala ang mga bond market sa ekonomiya ng Gresya at sila ang naging bagong tampok sa balita na sa maraming paraan ay tinabunan ang babalang kwento ng real estate ng Espanya sa halos 2 dekada. Hindi nito naresolba ang problema ng Espanya. Dahil lang lumingon ang mata ng mundo palayo sa bumabagsak na puno, di ibig sabihin na wala na roon ang mga tao ng Espanya para marinig ang tunog ng pagbagsak nito. Patuloy na kinakaharap ng bansa ang seryosong mga hamon. Matinding naapektuhan ang sistema ng Espanya ng krisis sa pabahay noong 2008. At kahit nagkaroon ng ilang taong paglago, hindi pa rin bumalik ang kanilang gross domestic product sa antas ng 2007. Noong kasagsagan ng bansa, noong dekada 90, ang taunang sahod ay nakikipagsabayan sa mga bansa tulad ng Pransya, Alemanya at United Kingdom. Ngayon, mas mababa na ito kaysa karamihan ng mauunlad na bansa na may taunang kita na 29,113 euro, mga 9 hanggang 11% mas mababa kaysa kinikita bago ang pagbagsak. Mas mahirap ngayon ang buhay ng karaniwang Espanyano dahil sa utang at implasyon kaysa 20 taon ang nakalipas. Dahil sa pagtaas ng international na utang at pagsagip sa mga bangko ng Espanya, binago ng bansa ang estruktura ng halos lahat ng 45 kahas, kaya mas mahirap pa rin kumuha ng credit ngayon. Bukod pa rito, ang pagkakabit nito sa euro na dati itinuturing na magandang hakbang para sa karatagang pinansyal ay nag-aalis ng malaking bahagi ng kakayahan ng Espanya na pababain ang halaga ng palitan ng pera. Dahil dito, kasabay ng mas mababang kita, naranasan ng Espanya ang tinatawag ng mga ekonomista na brain drain o ang pag-alis ng mga mataas ang pinag-aralan at matatalinong tao mula sa isang bansa na, sa huli, ay hindi maganda para sa isang bansang nangangailangan ng mga tagalutas ng problema. Unti-unti nang nawawala sa alaala ang panahong ang mga manggagawang blue-collar ay may sports car dahil mataas pa rin ang unemployment kumpara sa ibang bansa sa Europa. Noong Abril 2000, At 24 tumaas ang trend. Sa katunayan, maaaring nakalilinlang ang mga estadistika dahil marami sa mga itinuturing na may trabaho ay pansamantalang raket lang ang ginagawa para lang makaraos at walang katiyakan ng pangmatagalang oportunidad sa karera. Maaaring huli na para sa Espanya at kailangan nitong dahan-dahang bumangon. Pero para sa ibang bansa, may pagkakataon pang baguhin ang mga gawi. Kaya malinaw ang mensahe dahil lumalabas din ang mga karaniwang temang ito sa ibang mga bansa. Panahon na para tingnan nila kung ano talaga ang Espanya, kahit mula sa pananaw ng ekonomiya. Hindi lang ito bansa na may mahirap na ekonomiya, mataas na unemployment ng kabataan, mabagal na paglago, at sobrang mahal na pabahay. Ito ay babala. Di kayang lutasin ng ekonomiya ang problemang piskal kung isang sektor lang ang magbabayad ng malaking utang. Babala na ang kasabikan ay maaaring lumampas sa tamang paghusga. Kung nangyari ang pabagsak ng pabahay sa Espanya, posible rin ito sa ibang lugar. Ang mabilis na pera ay madaling mawala.